Dalhin ko lang sa stigma, ha? Para hindi siya
Oo. Okay.
Mga batang to.
Kausa, nasan si Billie?
Ha? Nandito lang yung kanina eh. Ewan ko kung saan nagpunta.
Ah, ano kasi, Hannah, nabanggit niya sa akin na mag-island hopping daw sila eh. Kasama niya si Tori tsaka si Kuwago.
Island hopping? Hindi mo ba alam na pinagbawalan ko mag-swimming si Billie? Kakagaling lang niya sa sakit, tapos pinayagan mo mag-island hopping?
Ganda.
Na!
Doon, doon, doon tayo pupunta. Ayan.
Doon?
Di ba malayo yun?
Hindi. Kaya yan, kuya, di ba? Kaya, kaya yan.
Kaya naman pala, Ate Billie eh.
Oo na, oo na. Sige na.
Uy, kumapit ka. Kumapit ka.
Malapit ako. Saka kuya, malayo pa ba tayo?
Hindi, malapit na tayo. Ayun, oh. Ayun, kita mo yun? Oh, natatanaw ko na. Malapit na tayo. Hmm?
Ah. Ate Billie, pagdating natin doon, mag-explore na agad tayo.
Opo.
Tapos, mm. mangolek tayo ng mga magagandang <laughs> seashells.
Maganda lang, ba't maganda? O, Yun lang, yun lang.
Sige, sige. Padamihan tayo, ha. Padamihan tayo.
Mananalo na ako dyan. Kanina natalo ko kayo.
Tignan natin.
Kala niyo kasi tumakbo eh.
Tsaka na, uh, I assumed na nagpaalam din sa'yo, tsaka pinayagan ninyo.
Oo. Tama na yung pagtatalo niyong dalawa. Ano oras nagpaalam, Christy?
Siguro may, may mga ano na, thirty minutes na rin nung nagpaalam sila.
Saan ka pupunta?
Hanapin ko yung mga bata.
Sasama ako sa'yo.
Hindi na, dyan na kayong dalawa.
Hindi, sasama rin ako, Leon.
Diyan na kayong dalawa. Abangan niyo sila dito.
Billie. Mukhang hindi maganda yung panahon ah. Parang kailangan natin bumalik. Baka mamaya abutan tayo ng ulan sa gitna ng dagat eh.
Ah, hindi na tayo makakapag-explore.
Eh, masyadong delikado, Tori. Pasensya na. Manong, balik na tayo.
Sige po sir, mas mabuti pa nga. Pangit na nga po yung panahon.
Balik na lang tayo pag gumanda yung panahon.
Oh, kapit, kapit, kapit!
Ang huling account sa mga bata, they went island hopping thirty minutes ago.
Hannah?
Yes, please send lahat ng, wait lang, lahat ng ano, rescue teams to search for them.
Hannah.
I don't want to risk it. Okay, balitaan niyo ako agad.
Huwag ka naman magpanik kasi baka namasyal lang yung mga bata dito sa beach.
Nag-iisa lang yung anak ko, Kausa. You have no right to tell me not to worry.
Tinatawagan ko na rin si Billie at Kuwago pero kasi parang nagre-ring lang. Wala, wala rin sumasagot sa mga telepono nila eh.
Anak, parang hindi naman nila dala yung telepono nila. Wala akong nakita kanina.
Nakita mo bang nakaalis sila ng isla? Sang bangka sila sumakay? O sino pa ibang kasama nila? Or do you know what island they went to?
Hannah, I'm so sorry kasi sobrang preoccupied ko kanina kay Jeremy. Hindi ko na napansin kung binanggit ba niya kung anong isla yun. O, ang alam ko lang kasi kasama niya si Billie tsaka si Kuwago, yun lang eh.
So pinayagan mo sila mag-island hopping without knowing who they were with and where they were going.
Pasensya ka na. I assumed na mapagkakatiwalaan naman si Billie at Kuwago kasi malaki talaga ang tiwala ko sa kanilang dalawa.
Cristy, ikaw yung mas nakakatanda. Ikaw yung nanay. Bakit mo pinagkatiwalaan yung mga bata?
Teka, teka, tama na muna. Huwag kayo magsisihan, Christiana. Tama na.
Ano namang gustong mangyari nito?
That's the problem, Cristy. Hindi ka nag-iisip. You don't think ahead. Ngayon, di natin alam kung saan natin hahanapin yung mga anak natin.
Hana, huwag mo nga pagsalita ng ganyan ng anak ko. Pareho lang kayo ng sitwasyon, iha.
Naging pabaya po siya eh. Naging pabaya po siya.
Anong pabaya?
Hindi ako naging pabayang ina, Hannah.
Tama na, tama na, ha? Huwag na kayong magsisihan. Cristy, tama na. Hana, tama na!
Huwag mo nang patulan yan.
Ate Billie!
Manong!
Tori, Tori, kapit, kapit.
Teka lang, teka lang.
Billie, kumapit ka dyan! Yung vest nyo, itali nyo! Nangyari?
Sir, namatayan pa po tayo. Saglit-saglit lang po.
Anong gagawin natin?
Tulak lang kayo.
Bilisan mo, bilisan mo! Kal kalma lang kayo, kalma lang kayo, ha?
Sir!
Billie, Tori, yung vest nyo, itali nyo!
Sige po, angat po yun. Angat. Sige po, hawak lang po kayo, baka mahulog.
Sige, sige. Oh.
Saglit lang po, sir. At
Oh, kapit lang, kapit lang kayo, kapit lang kayo. Billie, Billie, kumapit ka. Alalayan mo si Tori. Yung vest nyo, itali nyo! Itali nyo, bilis!